Yan, hello, hello everyone. It's me, Ate Jacky. Welcome sa Life is Real. So, mananalangin po tayo about sa mga bata kasi marami ako nakikita sa YouTube, sa um, F B ko na, not in the YouTube, sa F B ko na maraming nawawalang bata, 'di ba? Na hindi ko alam kung paano ba to or anong ginagawa ng government or bakit sila nawawala or nasaan sila. I hope na yung iba is nakita na, nasa bahay na sila, sa kanilang mga families. At nawa na wala na mangyaring ganon. So, tayo, makip- makipag-isa po kayo sa panalangin, mga magulang, mga kapatid, mga nanonood sa oras na ito, na balutin po natin ang ating mga pamilya, ang ating mga anak, mga apuhan sa banal na dugo ng ating Panginoon at isa ng angel na bantayan po sila, especially pagpasukan at pagpauwi or yung mga pumapasok from uh, office, from work, that they are all safe and sound na makauwi sa kanilang mga tahanan. So, ang bawat isa po, manalangin po tayo because prayer is a powerful and effective at may ginagawa po ang ating Panginoong Jesus. So, makipag-isa po kayo. Let's pray po. Lord God, salamat po sa oras na ito. Pagpalain mo lahat ng mga uh, bata, uh, binata, dalaga, O Lord God, yung mga nagwo-work o nasaan man ang iyong pag-iingat at gabay ay sumakanila, Panginoon Diyos. At Father, sa imong mga anghel, nabantayan po sila na sila ay maging maayos, O Lord God, sa kanilang pag-school, sa kanilang pag-work, O Lord God, and even, Panginoon, ang bawat family, O Lord. Dinadalangin po namin sa oras na ito, Panginoon, kami nakikipag-isa, nasaan man yung mga missing person, O Lord God, nawa na makauwi na po sila ng ligtas sa kanilang mga family at sila ay maging maayos, O Lord God. At Father, sino man ang kumukupkop sa kanila, i-bless mo sila at ipauwiin sa kanilang tahanan. At kung sino man, Panginoon, yung mga hindi maganda ang ginagawa about this missing, O Lord God, or kidnap or anything, Father, itouch mo ang kanilang heart, ang kanilang mind na they will open, Panginoon, sa katotohanan, O Lord God. At nawa, Panginoon, na hindi na po sila gumawa ng mga ganitong hindi kagandahan, O Lord God. Dahil walang imposible sa iyo dahil meron kang ginagawa at merong kabayaran sa lahat ng mga ginagawa nilang masama, Panginoon Diyos. Na nawa magkaroon sila ng takot sa iyo at makilala ka din nila, tanggapin ka bilang Lord and personal Savior. Patuloy kang gumalaw, Panginoon, sa bawat family, O Lord God, sa mga bata, Panginoon, na yung protection at gabay, O Lord God. Salamat, Panginoon, at alam po namin na sa iyo ang kapurihan at pasasalamat sa pangalan po ni Jesus. Amen and amen. So muli po, shalom, shalom. May the Lord God bless you and keep on praying and keep on trusting God. Bye for now.